Guys, ano kaya ito? Parang pugita. Ayan o. Hindi ko alam, pugita o pusit. Ito daw yung may shell. Buhay pa po siya. Oh. Dito lang sa tabing dagat. Ayan o. Hindi ko kukunin. Hindi ko naman alam kung kinakain to. Ayan o, kakaiba siya o. Ayan o. Kinakain ba to? Ayan o. Kakaiba yung ano, yung laki niya. Parang spaceship or ano. Tumabi po siya dito sa dagat. Ano, tabing dagat na po ito. Seaside. Ayan o. Ayan. Ba't kaya siya tumabi na wala yung ano niya? May shell daw to eh. Hindi ko alam kung ito yung may shell. <clears throat> Pa-I D na lang po mga guys. Ayan o, paiba. Ganda sana itong may underwater camera <laughs> tayo makikita. Ayan o. Ang laki niya. Ayan o, yung kanyang may dalawa siyang parang ilong sa likod. Join lang natin. Pa-I D na lang po. Di ko alam kung anong nilalang to eh. Pero pa-, pamilya pa rin to ng pusit or octopus. Tulungan natin siyang pumunta sa dagat. Ah, sa dagat, sa laot. Balik ka na doon. Laki oh. Dito lang sa amin. Nakita to ni Bay Ruben kanina. Naglulutang-lutang dyan. Ayan oh. Para siyang pusit. Pusit na pugita. Nakaiba yung ano niya. Galamay kasi. Ano, dalawang malaki tapos meron siya sa ilalim. Wala naman na siyang ano, shell. Ayokong lapitan mamaya. Delikado pala. Saka na dun sa dagat, sa laot. Ayan o. Napunta na dun. Laot ka harap.
Nawala na yung shell nito. Malaki yung shell nito. Nakita ka ng talakitok, nako. Ito, harap sa laot. Ayan, para makalaya ka na. Huwag ka dito, baka kainin ka lang ng iba. Ano, lumubo na siya. Oh. Ang nagagalit guys. Kakaiba talaga po siya, oh, mga kasi body, oh. Ano. Uh, dito lumayagan na ata to or pero iba, ngayon lang nakita ng ganito eh. Siguro dahil sa habagat, maalon, nasa, napadpad siya rito sa tabi. Pawalan natin to. Yay, lumapit na pala sa... Ang laki. Baka isang kilo to mahigit. Ang laki niya oh. Kakaiba siya oh. Yung ilong niya nandito sa likod oh. Ayan oh. Siguro tumabi na to kasi baka ano yun siya ng mga talakitok dyan sa laot. Anong gandang tingnan. Guys, nilagay ko na siya sa laot. Pinapunta ko na doon sa laot to. Hindi natin alam kung anong, anong klaseng pusit ito or pugita. Kakaiba siya eh. Ngayon ko lang nakita tong ganito. So yan, bye bye.